Good morning, good morning. So, ang ganda ng ano. Ang ganda ng araw, guys. Oh. Mahamog. It's already 6 a.m. na, mga kahagard. Ayan. Ito yung bahay. Mother Bahay Kubo. Ayan. Punta tayo dito sa palibot ni Mother, guys. Check natin dito kung anong mga, may mga bunga yung pananim dito ni Mother. Ayan yung langka ni Mother, ah. So, ayan, may patola. Patola, ang ganda ng patola. Tas yung kalamansi, ang dami. Ayan si Mother. Nagdidilig. Hi, Mother. Didilig sa kanyang kalabasa, ampalaya. Karabasa ito, nanay. Yung kalabasa ni Mother. Ayan. Yung kalamansi, oh, ang ganda kasi bagong ano siya. Bagong tubo. Yung pinya, ang daming bunga. Ah. Ang dami, guys, oh. Ang daming bunga, grabe. Ayan, oh, sa ilalim na ng puno. Ang ganda. Ah, ang dami. Ay, may gagamba. Ayun, oh. Ang daming bayabas, guys. Ayan. Mother. Ayan, sa grabe, ang ganda, oh. Damo yan ko ang bunga sa ko ano na eh. Tubtob sa ilalim sa puno.
Dami, ha, tadi di, sa luyo, mag. Tipabaw-baw.
Kadamo sa kan.
Ano? Pabaw-baw.
Yung kalabasa ni Mother, ang dami, oh. Mga karabasa tanan?
Karabasa tanan nga tanan.
Unta mabuhi man tanan, maupay.
Pagkakampong ko lang.
Ang talong ni Mother. Tapos meron din siyang siling green. Ang siling green ni Mother. Kaso yan lang, konti lang. Yan, may mga ano.
Sa tabok.
Ayan, daming bayabas pa, dami pang bunga. Mga kahagard, ayan, yan yung libangan ni Mother, pagtatanim.
Good morning, good morning, good morning. Ang daming langka. Ayan, so, ikaw na lang ang aayaw magluto ng gulay, mga kahagard. Napakadaming gulay. Ayan, punta tayo dito. Ayan, daming kamote. Ayan. Ayan, oh.
Ita. So,
Ayan. Tapos, ayan pa.
oh, wala ya.
Ano? Ayan, oh. May tanglad. Ay, may lemon. May pakit lubigan in, nanay. Diri daramo. Ay. Maghimo naman ako an haplas ay pang ano, pang massage. Nag-aro nga ito sundalo. Di ba idamo si dito sa kuan na Logan? Dati.
Oo na dito.
<clears throat>
Oo nira.
Diba si damo. Magkuan naman ako sito, hindi kan maglalana ak. Basta ito pang ano. Antar no. Dagko na. Hindi na magkuan bunga na. <clears throat> Yari dadamo di na ko. Pinya.
Pinya din kada siting ako tanom.
Ayan. So guys, hanggang dito lang yung ating vlog. Ayan.
Puro atera to. Pa. Ano din ko mga kalaman.
Daming kalamansi.
Di pagad sira di ka na.
Laki na yung mga talong. Dali na magbunga nga taron ano.
Mayo.
Kan ipitlet nga di dagko yung taron.
Mayo. Ako mga
Nagkape ka na, nanay? So tingnan natin dito sa labas ng bahay. So tapos na ako magwalis. <laughs> Ayan. Ganda ng araw mga kahagard, oh. Ayan. Ayan.
So hanggang abot dito na yung mga motor kasi ang ganda ng panahon. Dati hindi na maabot dito ng motor. Malapit na rin matapos yung tulay dun mga kahagard. So pupunta ako doon para magtawag doon. Pupunta ako doon para mag-update ng tulay. Ayan. So hanggang dito lang muna yung ating vlog mga kahagard. Bye bye everyone. Thank you.